Ako po pala si Justin Mayo from ten Bubungan. Ano nga ba ang globalisasyon? Ang globalisasyon ay ang proseso ng mas malawak na ugnayan at koneksyon ng mga bansa sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya, kultura at politika. Dahil dito, nagiging mas madali ang palitan ng produkto, impormasyon at serbisyo ng buong mundo. Positibong epekto ng globalisasyon. Pag-unlad ng ekonomiya at trabaho. Nagdadala ng dayuhang pamumuhunan at nagbibigay trabaho sa mga tao. Halimbawa, B P O o Business Process Outsourcing sa Pilipinas tulad ng call center na nagbibigay ng libo-libong trabaho. Number two, pagpapalitan ng teknolohiya at kaalaman. Mas mabilis na nakakarating ang makabagong teknolohiya at sistema. Halimbawa, paggamit ng mod- modernong gadget, internet at online learning platform mula sa ibang bansa. Negatibong epekto ng globalisasyon. Pagkalugi ng lokal na negosyo, nahirapan ang maliliit na tindahan o magsasaka na makipagsabayan sa murang imported na produkto. Halimbawa, mga lokal na magsasaka ng bigas at apektado sa mga murang imported rice. Pagbawas ng pagpapahalaga sa sariling kultura. Mas napapansin at natatangkilik ang ba- banyagang kultura kaysa sa at sariling atin. Halimbawa, mas maraming kabataan ang gumagamit ng wikang Ingles kaysa sariling wika o tina, tinatangkilik ang fast food kaysa sa tradisyonal na pagkain.